Sabi mo? Sabi mo?
Oo.
Oo. Tinakpan ng tiyan na malaki. Oo. Oo.
Oo.
Saan na mo dyan ka?
<laughs> Sayo ka, low, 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 low.
Law, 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 law.
Ito po yung gustong iuwi ng tao na yan, yan, yan. Ay, gustong iuwi yan. KFC.
Finger licking good.
Ayan. Siya po ang salarin yan.
Siya po may sala. Tuturo ko po. Siya po.
Ayan po, ayan po. Ito po yung ano, yung kanina. First time!
Correct, correct. For the first
Gary V. Ang ano. Gary Valentong.
GR, GR.
Ah, ikaw ba yan?
Hindi JR, eh, GR.
GR, ikaw ba yan, GR?
Baka pa PR.
Ah,
GR, ikaw ba yan?
Kumusta naman experience mo kanina, pre?
Wala nga. Sablay.
Pero ngayon, the best experience niya, no?
ito rin.
Ayan, oh. Lalagay pa, lalagay pa, lalagay pa.
Sabi, yan, pakita mo. Ito sabi.
Kita yun, hindi kita yung balahibo eh. Hindi kita yung balahibo. Wala, hindi kita.
Oh, dad. Yan ang gusto iuwi ng TAPEL.
Tap, lagay mo sa bag.
Yeah. Sige.
<laughs> Ay, pa YouTube yan.
Para kang magmamagic. Gag.
Sa lahat to ng makakapanood na taga KFC. GR, TAPEL. Sa ICTT nag-aaral, hanapin nyo na lang ha.
Kung mahal mo siya.
GR na GR ah.
GR!
Pocket meal.
<laughs>
Pugi man mo do. Diba pugi ka man dun?
Dung dung!
Wow.
MTV nga, MTV.
Ikaw pugi mo man.
Ayan na, kakanta na ako. Kung mahal mo siya.
Mahal ay pipilitin ko. Di mo Ano ba, Jerome?
Sige, sige, kanta mo sa TAPEL. Sige, kanta mo sa TAPEL.
Ano ba yun?
Ano ba ba kanta ni GR?
Ano ba yun? Nakalimutan ko na yung kanta ni GR.
Ano ba ba kanta ni
Bakit pa ba
Nagawa.
nasaktan ko isang tulad mo? Minamahal niya.
Pasimple, no? Ay, pipilitin ko. Ano ba, Jerome? Kaya tapos, gano'n ang gano'n, akala ko naman sa Pilipinas. Iba naman yan.
Tara na, oh, tara na, tara na. Uy, yung KFC, pare, tago mo na.
Gago.
Magnanakaw, magnanakaw. <laughs> Tara, tara, tara na.